Hi guys, for today's video, pakita ko sa inyo yung Vivo V twenty-one E ko is ayaw na siyang, ayaw na talaga magamit yung dito. Mm, ayaw na niya mag-on. So, mag-on siya kapag i-charge. Pero hindi naman sa lahat ng panahon magdadala tayo ng charger. So, naghanap ako ng paraan para mabuksan ko siya kahit, ewan ko bakit an anyari dito. Ayaw na niya mag-function. Pero goods pa ang cellphone ha. Try natin. So, ang ginawa ko, nagpunta ako sa settings. Then, punta tayo sa accessibility. Then, dito tayo sa smart motion. Punta tayo sa smart motion. Then, dito tayo sa auto screen on and off. I-on mo lang itong double tap. Ang nakalagay kasi sa double tap is, when the screen is off, double tap it to turn it on. So, in-on ko siya guys. Then, problema din kasi paano siya patayin. Nag-on na din ako dito, double tap the blank area on the illuminated and lock interface or standby interface to turn off the screen. So, double tap mo lang din siya. Kasi, di na magamit yung dito. Kailangan natin siya mapatay, ma-on. Then, naghanap na ako guys sa settings. Hinalungkat ko na lahat ng settings. Di ko, syempre, pag naglag yung cellphone, paano mo siya i-restart? Dito lang pala mahanap guys. O wala siya sa settings guys. Kahit anong, anong hanap ko sa settings. Ito lang pala oh. Ito. Dito lang pala si power button guys. Yan, ito. Dito mo lang pala siya mahanap. Dito po, dito mo siya pwedeng i-off at saka i-restart. So kahit dito nag-function ito, meron pa ring backup guys. Ewan ko bakit di talaga siya nag-function, di ko alam. Bigla lang hindi nag-function to. <clears throat> So ganun lang, double tap lang natin siya. O, patay na siya. Double tap din natin siya pag mag-on. O, di ba? Ganun lang siya guys. Thank you for watching.